Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Nalalapit na nga ang katapusan ng lahat ng kalokohan nito ngang si Divina dahil sa ngayon nga ay mahuhuli na sila nito ngang si uh, Sharlene sa ginagawa ngang panglalansi nitong si Divina sa kanyang asawang si Raymond, at dito nga ay maaaktuhan niya at maririnig nga niya ang buong pangyayari na nagpapasalamat nga itong si Sir Divina dito nga kay Raymond ng isang gabing meron ngang nangyari sa kanila at pinagbigyan siya, at dito nga ay ibinabalik nito ngang si Divina ang coat nito ngang si Raymond na siya namang biglang pagdating nito ngang si Sharlene ay narinig niya ang lahat ng sinabi nito ngang si Divina, kung kaya't agad-agad niya ngang inihagis ang kanyang bag dito na siyang ikinagulat nito ngang si Raymond at si Divina na hindi nila sukat akalain na nandoon na pala ito ngang si Sharlene. Ngunit ito namang si Divina ay sadya nga niya itong ginawa upang maabutan at masaksihan nga nitong si Sharlene ang lahat ng kanyang sasabihin dahil nga nasabi nga niya na meron siyang isang magiging uh, malaking pasabog na kanyang ginawa. Ngunit walang kaalam-alam ito ngang si uh, Divina na ito na rin pala ang magiging katapusan ng kanyang panglalansi dito nga kay Raymond dahil ito nga ang magiging ugat ng lahat upang magkaroon ng malalim na galit ito ngang si Raymond dito nga kay Divina na ngayon ay mawawalang saysay ang lahat ng kanyang paghihirap kung paano nga ito akitin at lansihin sana. Ngayon ay isinusumpa at isinusuka na nga siya nito ngang si Raymond na kahit nga anino niya ay ayaw niyang makita. Kaya ngayon dito na matatapos ang kahibangan nito ngang si Divina dito kay Raymond. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and